It's just bro code talaga.
Casual lang.
Bro code lang naman yan. Pero,
Like parang once lang kami kami lang dalawa na talk. Pero yung usap na chikahan, mga ganun, like get to know stuff, wala. Sobrang konti lang namin sa whole more than one week nag-usap. May nakwento ba siya sa boys room? Wala naman.
Wala. It's just bro code lang talaga.
Chill naman ako sa mga ganun.
Oo.
I'll go there na lang.
Hindi, feel ko kasi ano, because na ano siya, because there's the girl he likes there.
Sino ba sa tingin mo yung gusto niya?
Mika. You okay? May mga meds doon pampawala ng sakit.
First time ko ganito kasakit. Never.
Baka later meron ka na.
First time ko ganito kasakit. Masakit din abs ko eh. <laughs>
Na-awkward na tuloy ako sa kanya.
Ano gusto mo sabihin ko? Pwede naman ako sabihin kung gusto mo.
Oh. I don't...
Gusto ko mong pasabi, wala naman.
Wala naman. I'm just curious kung baka ano, may something against. Or na-awkwardan or ganun.
Ikaw ba, hindi ka na-awkwardan?
Na-awkwardan ako kasi hindi kami nagpapansinan. Like as in, parang hindi kami friends. Ganun.
Siguro nahihiya lang.
Parang, alam mo yung kapag may mafe-feel ka kapag may something talaga. Parang yun yung nafe-feel ko na
<laughs> Na may something.
may something ano talaga.
Oh my God.
Ang ganda ng tumbler.
Yun nga eh. Ano ba? 3 cups ba? 5 cups?
Liters! Di ba pa yung liters?
Hindi ko alam dito. Alam ko cups eh. 8 cups a day is good, di ba?
Tapos, Cebu.
Sino na kaya next? Brent. Pero sina Margarine, ano? Lahat nandun sila sa series ni Esnyr.
Ano?
Sinampay ko yung pang ganun.
Ah, basang-basa na.
Oo. Pero okay lang.
Eh, madumi ata ito.
Tama din. Ay, oo nga. Sorry.
Mahaba din eh.
Mahaba din. Iba lang rin talaga.
Maaga nga ako nagising kanina eh. Oh, 20 minutes.
Tapos isang... Tapos ano pa rin?
Antok pa rin, bro.
Antok pa rin.